Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang pinakamalaking pagkakamali ng mga tao sa kanilang pananampalataya sa Diyos ay yaong sa salita lamang ang kanilang pananampalataya, at ang Diyos ay lubos na wala sa pang-araw-araw nilang buhay. Ang lahat nga ng tao ay naniniwala sa pag-iral ng Diyos, subalit ang Diyos ay hindi bahagi ng kanilang pang-araw-araw na mga buhay. Namumutawi sa bibig ng mga tao ang maraming panalangin sa Diyos. Ngunit ang Diyos ay may maliit lamang na lugar sa kanilang puso. At dahil dito ay paulit-ulit silang sinusubok ng Diyos. Sa dahilang ang mga tao ay hindi dalisay, kung kaya't ang Diyos ay walang mapagpipilian kundi subukin sila upang mapahiya sila at makilala ang kanilang mga sarili sa gitna ng mga pagsubok na ito. Kung hindi, ang sangkatauhan ay magiging mga inapo ng arkanghel at lalo't lalong magiging tiwali. Sa proseso ng kanilang pananampalataya sa Diyos, iwinawaksi ng bawat tao ang marami sa kanilang personal na motibo at mga layunin habang sila ay walang humpay na nililinis ng Diyos. Kung hindi, walang magiging paraan ang Diyos upang magamit ang sinuman at walang paraan na gawin sa tao ang gawaing dapat niyang gawin. Nililinis muna ng Diyos ang mga tao at sa prosesong ito, maaaring makilala ng mga tao ang kanilang sarili at maaaring mabago sila ng Diyos. Pagkatapos lamang nito, saka inilalakip ng Diyos ang kanyang buhay sa kanila at sa ganitong paraan lamang lubusang makababaling ang puso nila sa Diyos. At kaya sinasabi ko, ang pananampalataya sa Diyos ay hindi kasing simple ng sinasabi ng mga tao. Sa paningin ng Diyos, kung may kaalaman ka lamang ngunit wala ang salita niya bilang buhay, at kung limitado ka lamang sa iyong sariling kaalaman, ngunit hindi kayang maisagawa ang katotohanan o maisabuhay ang salita ng Diyos, kung gayon, ito ay patunay pa rin na wala kang pusong may pag-ibig para sa Diyos. At ipinakikita nito na ang iyong puso ay hindi pag-aari ng Diyos.
Makikilala ng isang tao ang Diyos sa pamamagitan ng pananalig sa Kanya. Ito ang panghuling mithiin at ang mithiin ng pagsisikap ng tao. Dapat kang magsikap na isabuhay ang mga salita ng Diyos upang ang mga ito ay magbunga sa iyong pagsasagawa. Kung mayroon ka lamang kaalaman tungkol sa doktrina, ang iyong pananampalataya sa Diyos ay mauuwi sa wala. Tanging kung iyo ring isinasagawa at isinasabuhay ang kanyang salita, saka lamang maituturing na ganap ang iyong pananampalataya at ayon sa kalooban ng Diyos. Sa landas na ito, maraming tao ang makapagsasalita ng maraming kaalaman. Ngunit sa oras ng kanilang kamatayan, ang kanilang mga mata ay umaapaw sa mga luha at kinapupuutan nila ang kanilang mga sarili sa pagkakasayang sa isang buong buhay at pagkabuhay hanggang sa katandaan ng para sa wala. Nauunawaan lang nila ang mga doktrina, ngunit hindi nila kayang isagawa ang katotohanan o magpatotoo sa Diyos. Sa halip ay tumatakbo lang sila paroot parito, abala na tulad ng isang bubuyog. At kapag naghihingalo na sila, saka lang nila nakikita sa wakas na kulang sila sa tunay na patotoo na hindi nila tunay na kilala ang Diyos. Hindi ba't ito ay masyadong huli na? Bakit hindi mo samantalahin ang araw at hanapin ang katotohanan na iyong minamahal? Bakit maghihintay ka pa hanggang kinabukasan? Kung habang buhay ka ay hindi ka nagdurusa para sa katotohanan o naghahangad na makamit ito, maaari kayang ninanais mong maramdaman ang panghihinayang sa oras ng iyong paghihingalo? Kung gayon, bakit ka pa maniniwala sa Diyos? Sa katunayan, maraming bagay na kung saan ang mga tao, kung sila'y mag-uukol lamang ng katiting na pagsisikap, ay makapagsasagawa ng katotohanan at sa gayon ay mapalulugod ang Diyos. Dahil lamang ang puso ng mga tao ay palagiang nilulukuban ng mga demonyo, kung kaya't hindi sila makakilos para sa kapakanan ng Diyos at palaging nagmamadali para sa kapakanan ng kanilang laman, nang walang anumang nakakamit mula rito sa katapusan. Dahil dito kung kaya't ang mga tao ay palaging may mga problema at paghihirap. Hindi ba't ito ang mga pagpapahirap ni Satanas? Hindi ba't ito ang katiwalian ng laman?
Hindi mo dapat subukang linlangin ang Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa salita lamang. Sa halip, dapat kang gumawa ng aktwal na pagkilos. Huwag mong linlangin ang iyong sarili. Ano ang magiging punto niyon? Ano ang iyong makakamit sa pamumuhay para sa kapakanan ng iyong laman at pagpapagal para sa kapakinabangan at katanyagan?